Jesus, sálvame. So mga kapatid, nandito po tayo sa isla ng Salvacion, no? May ipapakita lang po ako sa inyo, no? Meron po kasi dito akong nadaanan, binalikan ko lang, no? Merong isang kawayan na namumulaklak, no? At marami sa ating mga antingero, mga antingera, mga manggagamot na kumukuha talaga nito, no? Pangpaswerte, nagsisilbing lucky charm. So ayan po siya, no? Ito po ang bulaklak ng kawayan, no? So bago po tayo kumuha, no, ng bulaklak na to, paalam muna tayo sa inang kalikasan, no? Upang ipagkaloob sa atin ang bisa, no? Sa pangalan ng Diyos na buhay at totoo, na dakila at mabuti sa kaitaasan. Sa pamamagitan po ng kanyang bugtong na anak na ating Panginoong Heso Kristo. So magpapaalam po tayo sa kanya, sa inang kalikasan, no? Bago tayo kumuha, no? Hingi ka ng pahintulot, no? Hindi yung basta ka lang kukuha, no? Kasi sa mga paniniwala, eh, meron po talagang nakatira. Meron pong gabay, meron pong naka-standby dito, no, na bantay po nito. So hindi ka basta po pwedeng kukuha na lang, no? Hingi ka ng pahintulot, hingi ka ng gabay, no, para ipagkaloob po sa iyo ang bisa, no? So ito po ang bulaklak ng kawayan.